Ito, magandang magandang tanghali po. Oh. Ito po, magluluto po tayo ng pinangat na isda. Ito po yung ating isda. Ayan po yung ipapangat natin. At meron po tayong luya. May luya po tayo at sibuyas, kam uh, sili, at kamatis. Yan po ang ating gagamitin. At ito, meron na po tayong tubig na pinakukulo. Ayan po. At ilalagay na po natin ang ating luya. Sunod po natin ang ating luya, ah, sibuyas. Ayan. At ang sunod natin ang ating kamatis naman. Ayan, kamatis. At yung ating sili. Ayan po. At ihintayin lang po natin na kumulo siya. At pagkakulo, tsaka po natin ilalagay yung ating isda. Ayan po. Samantala ngayon, pakukulo muna natin siya para lumambot yung kamatis. So ito, titingnan na natin kung ayos na itong ating kamatis yan. Kumukulo na po ang ating sahog. Ito po, lalagay na po natin ang ating isda. Lalagay na po natin siya at isasabay na po natin ang ating kalamansi. Ah, lemon, lemon pala, kalamansi, lemon. At lalagay na rin po natin ang asin. Ayan po ang ating asin. At yung ating pampalasa na vetsin, lagyan na rin po natin siya. Hintayin na lang po natin na uh, kumulo uli at tsaka natin titikman ang lasa. Sige po, takpan muna natin to.
Oh, ito na ang ating kinamatisang isda. Tikman na natin ang lasa. Abay, masarap. Sabaw pa lang, eh, ulam na. <coughs> Maanghang. <laughs> Maanghang siya.